For today's video, makakasama natin si Paring John Ray. Ito si Paring John Ray natin.
Hello, what's up, madlang people?
So sa mga hindi nakakaalam, ito si Paring John Ray natin, 2 years na dito sa Saudi Arabia. Kaya siguradong ito matinik, matinik sa lahat. So ngayon, ang topic natin is tatanungin natin siya. Titignan natin kung masasagot niya yung mga katanungan natin. So, John Ray, paring John Ray, okay lang ba sa'yo? Magtatanong na ako sa'yo?
No problem, mafi mushkil.
Mafi mushkila. So, etong katanungan na to, kapatid si ano, ang premyo si ano, <laughs> Si Jeffrey ang premyo.
Si Jeffrey?
<laughs> So, kung masagot mo to, <laughs> jackpot ka dito. So, ito yung katanungan natin. Okay na? Ready na?
Okay, ready, ready na.
Okay. Ang katanungan natin, kahapon ay Friday. At ang bukas, ano naman? Anong araw bukas?
Ang anong araw bukas? Saturday.
Ah, palagay mo tama yung sagot mo? Kung kahapon yung Friday,
Kahapon yung Friday, ngayon Sabado.
Ano yung bukas?
Ano yung bukas?
Kung kahapon ay Friday, ano naman yung bukas?
Oh.
Anong araw yung bukas?
Anong araw yung bukas? Sabado.
Sabado, tama yun sa palagay mo?
<laughs>
Kung kahapon ay Friday, ibig sabihin, ngayon Sabado.
Oh.
Kasi kahapon eh.
Ah, Linggo, linggo.
So, ano naman yung bukas? Ah, so hindi mo nakuha yung jackpot natin na si ano.
Pasensya na.
Gusto ko magkape.